Morning mga kalayas, good morning po. So dito po ako ngayon sa R K R Nature Park. Park yan. Ito po yun sa Lucban na nasasakupan ng uh, Dapdap. Yan. So iikot ko kayo para makita nyo yung pinaka view dito. Yan. Nga pala guys, bago kayo pumunta dito, susunduin kayo nito, itong four by four na yan. So yung kung may dala kayong sasakyan, bali iiwan nyo lang doon kasi medyo malayo, tapos hindi kakayanin ng sasakyan nyo na ipasok dito kasi so sobrang putik. So sasakay kayo dito, yan. Yan, dyan kayo sasakay o kaya doon sa isa. Makikita nyo guys yun, yun doon. Uh, bali ang bayad doon ay twenty, tapos yung pinaka entrance eighty. Yan, madami namang may mga matutulugan naman dito yan. May mga kubo tayo, may mga dun sa kubong yung ganun, five hundred. Tapos kung gusto mo mag-tent, ah, uh, five hundred pag wala kang dala. So pag may uh, pag may dala ka naman two hundred, yun. Yan. So ikot ko kayo ngayon dito sa nature park nila. So baling lamig. Alright, tara, let's go. Yan. So first time ko lang ding makarating dito. So yun nga, makikita nyo yun sa vlog ko kung ano nangyari sa una. Talagang nakabike ako nun eh. Ayan. Ikot tayo. Ayan. <clears throat> Yan dito guys, sa sinasabi ko dito. So five hundred yan. Overnight na yan. So dun yung amin, yung may tent. Yan, yung mga kasama ko. Yan, so pakita ko yung view sa inyo. <clears throat> Yan, puta, madudulas pa tayo. Sorry, don't say bad word. Yan, so akyat tayo dito guys. Para makita natin yung pinaka-view. Yan. Woo! Yan guys, oh. Talaga namang napakaganda ng view.
Wow.
So guys, yung view ng ano doon, uh, Lucena na, no? Lucena. Mm. Tapos Pagbilao. Ayan. So dito po ay park ay Dapdap na. Tama, Dapdap pababa. Yeah. Yan. Guys, may mga kubo. So ito, no entry pa. So inaayos pa nila. Yan guys doon, yan may makikita nyo doon yun. Bali, kubo-kubo yun. Ewan ko lang kung magkano doon. Dito kasi sa tinulugan namin, five hundred. Tapos magte-tent ka, gusto mo magdala ka, kung gusto mo magre-rent ka sa kanila. Yun nga sabi ko, pag nag-rent ka, ano pag nag-rent, two hundred, no?
five hundred.
five hundred pag nag-rent. So pag may dala ka pala, two hundred. Yan. Ganda ng view dito.
Diba? Napakalamig, para ka nasa Baguio. Ayan guys, ito yung mga kasamahan ko yan. Ayan guys, yung mga kasamahan ko.
Yan ang kinanta ko.
So ito yung aming pinaka naka-tent pa kami. Ayan. Ito pare Jericho, talaga napakasipag magluto niyan.
Kaya naman, makalima peso yata o
Pare, isang tingin nga dyan.
ay sampu ang panalo.
Pare, isang tingin nga dyan, pare.
Sa
Ah, pare. Pare, isang tingin nga dyan. Ayan. <laughs>
Ay, sana.
Daddy! Tayo! Kembot, kembot!
Ah.
Giling, giling.
<laughs>
Para ba tayo nagsusumpa? Sa umaga.
Ito guys, yan, makikita nyo yan. Ito yung mga bagong gawa pa nila to eh. So, hindi pa naman to tapos nila. Marami pa daw kulang dito. So yan, pag ang alam ko dito guys, sa mga ganyang room, yung mga kubo-kubong yan. Yan. one thousand yata ang overnight. Yun ang pagkakaalam ko yun. Yun ang sabi kahapon ni Kuya na caretaker dito, parang one thousand o eight hundred. Yan. Doon naman guys sa dulo, may, may toilet naman doon. Yan. May toilet doon na may, may water din, pwede ka naman maligo. Tsaka dito naman guys ay puro solar, kaya no problem. Pwede kayo magdala ng mga stereo nyo, ng mga gadget nyo na disaksak, pwede. No problem kasi lahat naman dito solar. Ayan. Ganda ng view dito, grabe. So first time ko lang din makarating. Nakabike pa ako ah. Talagang uh, adventure para sa akin yun. Ayan. Ayan guys oh. Malabundok ang ano dito. So ito kasi guys, ah uh, nasasakupan pa to ng Lucban. Tas then dito sa kabila dito, dito, dap-dap na yan eh. So yung banda doon, Lucena na. Yan. R K R Nature Park. So kung may dala kayong sasakyan guys, uh, dun lang sa baba. Then kokol kayo dito. So may number naman sila doon sa baba na ano, may susundo sa inyong four by four. So magbabayad lang kayo ng twenty. Tapos pagdating dito sa R K R nila, babayad ka na entrance bali eighty. So bali one hundred. Diba? Napakamura na, sulit pa. Sulit ang overnight mo dito. Ayan, grabe. Napakalamig guys, huwag kayong makakalimot ng jacket. Talagang napakalamig dito. Talagang uh, sobra-sobra. Tsaka kung may mga partner kayo, sama nyo na. <laughs> Alright. Talaga na. Grabe, ang ganda dito.
Ikot ko kayo dito, dito sa ano, punta tayo dito sa uh, banda dito. Ano, sobrang lawak ng lupa nila dito. So hindi pa nga daw ito tapos. Marami pa silang ilalagay. <laughs> Hello po. Sobrang lawak dito guys. So parang sabi nga nung caretaker kahapon, maglalagay pa rin daw sila dito ng uh, zipline. Ayan. Tapos guys, maglalagay din yata ng pool, di ba? Then ngayon guys, doon sa dinaanan namin na sobrang putik na talagang four by four lang yung nakakadaan. Parang pasasemento na daw nila yon para yung mga halimbawa na may dala kayong car ay pwede nang ipasok dito. Yan. Yung kung makikita nyo guys, dyan ang pasok niyan. Sobrang ahon kasi. So ang gagawin, sasementohan na yon para maipasok nyo yung dala ng sasakyan. Then magagawa sila dito talaga ng mga pang-ride nila na kumbaga yung mga A T V, ganyan. Na ganun din kaputik na talagang may mga motor. Yun yata yung gagawin nila dito. Marami pa guys, bago pa lang kasi ito eh. Ayan. Kita nyo guys yung uh, ano kung makikita nyo yung pinaka-panel nila sa solar. Napakalaki. Kaya huwag kang mag-alala, dito naman ay puno ng ilaw. Kaya hindi ka dapat na matakot dito. Ayan, sa gabi. Dahil sa gabi naman guys, napakaliwanag talaga dito. Ayan, kaya ano pang hinihintay? Punta na. R K R Nature Park. Yan. Madali lang naman tandaan to. Uh, tanong-tanong lang kayo pag nasa Lucban kayo o tagasan man kayo. Lucban, tanong lang kayo. Uh, basta diretso lang ng Palola yata, eh, Palola. Hindi ko rin kasi ano eh. Tanong-tanong na lang kayo guys kung di nyo alam. Alam naman dito dito, eh, kilala na to. Ayan. Punta na at maramdaman nyo yung kung anong sarap dito guys. Oh. Diba? Ang ganda ng view. Talagang sulit na sulit talaga ang iyong ibabayad. Murang-mura na. Kung may tent ka, magdala ka. Yun lang yun. Napakamura na. Ayan oh. Ganda ng view, di ba? Para kang nasa ano, parang Tagaytay. Di ba? Kita nyo yung mga kubo-kubo nila dito. Oh. Mga bagong gawa yan. Ayan oh. Pwedeng pwede sa mga may partner. So ito guys yung toilet nila. Yan. Kaya huwag mag-alala, may maliliguan ka dyan. Maraming tubig. Kasi guys, yung tubig pala dito ay bukal. So nanggagaling pa sa nanggagaling pa sa baba, ginagamitan ng motor. Ayan, kaya napakalakas ang tubig nila dito. Ayan. Talagang bundok, guys. Oh. Oh.
Ayan, guys. Talagang bundok dito. Diba? Gantong ganto pa, gantong ganto sa ano eh, sa sa Tagaytay. Ayan, gantong ganto doon sa um, picnic group kung, naka, kung nakarating na kayo guys. Gantong ganto, di ba? Ayan. Ganda talaga dito. Sulit na sulit. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. So, thank you po. Ingat. God bless. Bye.